So, bago ako kumain, mag-unboxing muna ako kasi ayan oh. Ay, Parfois. Gusto ko to. Parfois.
Sabi ko nga.
Uy, Parfois.
May tos, may ano ko. Gusto ko kasi medyo malaki, marami.
Oo. So, Parfois din yan.
Michael Kors.
Oo, meron din ako. Meron akong mas, oo.
Ay, mas
Ayun guys, so binigyan ako ng mag-unboxing kami, Parfois. Oh, meron akong bag na Parfois. At saka yung organizer ko is Parfois din. So, eto siya. Ay, oo, cute. <laughs> Ang cute. May pang trekking pa, oh, di ba?
Ay, i-ano mo yung
I love the color.
Ay, ano ba yan? Ay, hindi, yung pang ano, yung regalo.
Pang ano, yung pampalit kung sakaling papalitan. Hindi ko na to papalitan. So, ay, may wallet na siya.
Ito, oo nga. Ito, Ito, inilagay ko sa
May wallet na siya. Kasi binigyan, Binigyan ako oh, ni Jocelyn.
Loob na lang ilagay.
Napaka-sweet ng aking friend. Binigyan ako ng <laughs> hindi pala siya natatanggal. Pwede.
Natatanggal, pero mas maganda nang ilagay sa loob. Lagyan mo ng card doon.
Para hindi na. Ang cute naman. The same size ba to?
Oh, the same size.
Ang cute.
Lagyan mo Pantrabaho mo, lagyan mo ng tsinelas.
Ito na nga, ito na ang gagamitin ko bukas pag simba ko. Tapos dire-diretso na. Thank you talaga. So, nagpakape pa, oh. Oo. May ruscon. I think that's, ano, pang kamay-kamay lang yan.
Kamay, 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 kamay.
Pang kamay. Dito natin ilalagay. Ang ganda ng bag niya. Gustong gusto ko rin yan. Yan, yan, ganyan. Pinapapak ko yan kasi. Sil, ayaw mo mag, ano? Ayaw mo mag. Kasi hindi naman na to kailangan itinidor dahil ano na siya, dry. Since nandito ka na, kukunin ko na itong pagkakataon na rin. Sayang naman yung journey mo kung hindi mo i-share. Alam kong maraming mai-inspired sa kwento mo. Ilang kayo <laughs> magkakapatid?
Anim.
Anim, pang ilan ka?
Pantatlo. Kain ka muna.
Pang tatlo sa mga babae? Puro babae kayo?
Dalawang lalaki. Yung nauna. Tapos ako patatlo.
Bago natin pag-usapan yung Taiwan. Taiwan, no? Taiwan. Kamusta ang buhay nung kabataan? Saan kang family na belong? Sa poor, sa middle class, o sa medyo royal class?
Aba.
<laughs>
Ayun, baka middle lang siguro.
Middle. Oo, kasi yung poor naman kasi yung walang-wala talaga, yung namamalimos, yung mga ganun. Talagang sa poor poverty line na talaga sila. Middle. And ano yung kabuhayan ng parents mo back then, yung kabataan niyo pa?
Ah, driver lang tatay ko. Driver ng tatay ko.
Ng pampasahero? Ng
Ng, ano mo yung tubo, sugar cane.
Uy, okay naman.
Tapos, nanay ko sa bahay lang.
Okay naman ang pasahod niyan, di ba?
Nag-ano. At saka hindi naman ako laki sa kanila. Sa nanay, lola.
Sa lola. Parehas pala tayo sa lola. Bakit hindi ka lumaki sa magulang mo?
Kasi nung mamatay yung asawa ng nanay, lolo, mamay sa amin.
Mm. Ano to sa mother side?
Mamay ko.
Mamay din kami.
Sa mamay, sa mother side.
Mm. Mm.
Siyempre, walang kasama ang nanay, eh di ako.
Bakit ikaw sa dami ninyo, sa anim ninyo?
Ay, siguro, ano, yung lagi ako sa kanila.
Mm.
Maliit pa lang.
Mga ilang taon ka
At saka, ano ko, yung unang apo sa babae, ganun siguro. At saka malapit sa amin.
At ilang taon ka no nag-umpisa tumira sa mamay mo, sa nanay ng lola mo?
Ah, naging regular na pagtira na lamang eh, yung ano, nang namatay na nga ang ano ko, mamay ko.
Ilang taon ka noon? High school, elementary?
Grade 2.
Bata pa. So parang doon ka na lang talaga.
Bata pa. At saka ano, bata pa ako nga, nandun na nga. Yung pag ganun-ganon.
Mm. So ibig mo sabihin mas close ka sa lola mo kaysa sa mama mo?
Parehas.
Gaano kalayo ang bahay ng lola mo at mama, nanay mo, yung mama mo?
Ay kasi, nung elementary ako, nag-transfer na sila doon sa kabilang baryo eh. Siguro kung lalakarin mga 2 oras o isang oras kalahati.
Ah, so kung mm.
Lakad lang, bundok kasi sa amin, bukid.
Oo. Kailangan luluwas pa ng bayan kung sakali.
Tapos lumuwas, tapos bumaba na yung parents ko doon sa ano, sa baryo.
Saan ka sa Batangas, if you don't mind?
Sa Calatagan.
Ah, sa Calatagan. Okay naman ang situation sa Calatagan. Okay naman ang Mm.
Yung, <laughs> di ba doon yata malimit ang ano, lindol.
Mm. Mm, mm.
Yun.
Okay naman ang Calatagan, Batangas. At ano ba ang living ng Calatagan, Batangas? Ang first living nila ng pamumuhay ng mga ordinaryong tao? Pagsasaka, pangingisda,
Malapit din kami sa ano, dagat.
dagat. So dalawa ang
Maraming tubo.
oo.
Ayun.
O kaya ang no wonder na ang tatay mo ay nagtrabaho sa tubuhan as driver, yung sa delivery ba to? Yung sa ano to, pero yung finished pero finished product na yung dinideliver nila, hindi yung tubo pa talaga.
Oo, sa Baso Carrera. Sa ano, hindi, tubo pa mismo, yung kinukuha sa, yung mga oo.
Ah, tubo pa. From the sa farm. Mm, mm, mm. Pero okay ang pasahod pagka okay ang company, regular naman worker ang papa mo.
Ay, okay din naman. Mababa lang kasi naman, no. Hindi naman, ano, mababa lang ang sahod.
Mm. Ang pasahod, oo. If you don't mind, sa anim ninyo, lima, anim, anim. Ilan nakatapos ba kayo lahat?
Ano,
Ng pag-aaral?
Yung panganay lang ang hindi nakatapos at ayaw mag-aral, ewan ko.
Nagbaliktad. Ang panganay, ang anong narating ng panganay na?
Pinipilit na mag-aral eh. Ayaw, ayaw niya eh.
Anong level ng edukasyon narating niya?
Baka siguro second year.
College.
Mm.
College.
Ano, high school. Ayaw nga mag-aral.
Mm. And then ikaw, lalaki ba?
High school nga. Oo.
Ah, kaya. And then ikaw,
Ako, ano, Bachelor of Science in Radiology Technologies. Radtech Technologies.
Radtech. Rad.
Ano. Tapos, yung sumunod,
Ano tong Radtech? Kasi bibihira itong course, no? Do I know that, para sa kaalaman ng lahat. Bakit yan ang kinuha mong kurso? Is it your choice o meron na-influensahan ka or magulang mo? <laughs>
hindi, para kasing yun lang ang available doon sa school na pinasukan ko, mas ano sa akin, mas ano ba yung mas bet, mas,
Ah. Mm, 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 mm.
di yun.
So, natapos mo ang, this is 4 years, right? 4 years ito.
4 years.
Natapos mo siya.
Mm.
Na-practice mo.
Na-practice ko, pero sa clinic. <laughs> Laboratory.
Pero at least na-practice mo siya.
Clinic ang, pero nakapag-intern naman sa mga ano.
Mm. Pero yung trabahong na-apply mo talaga yung pinagtapusan mo, hindi ka nakapag-work.
Ay, hindi na, nag-abroad na ako.
Eto na, so nag-Taiwan ka na.
Mm.
Bakit mo mas pinili mag-Taiwan kaysa sa magtrabaho ka in line sa profession mo?
Abay, siyempre, mas maganda ang kita sa ano eh. Compare sa <laughs>
Mm. Kasi way back then, nung kung magta-Taiwan, sasabihin nating OFW, yung mga noong sinaunang panahon, parang takot na takot tayong pakawalan ng ating mga magulang. Hindi katulad this year, this modern time na open silang pakawalan ang mga anak mag-abroad kasi may technology na.
Ay, malapit lang naman ang Taiwan. 1 hour and a half yata lang hanggang sa airplane.
R. Mm. Ano to? Nang-apply ka or may nagrekomenda sa'yo na
Hindi, yung kapatid ko dati nagtatrabaho sa agency.
mm.
Hindi doon sa kanila.
So siya ang
Saka may mga pinsan ako kaya,
Oh, parang malakas ang loob mo. Pero noon pa man, may balak ka na ba talaga na sa puso mo na somehow, someday mag-a-abroad ako?
ay, oo.
Mm. Pero dalaga ka nito nang nag-Taiwan ka.
Oo.
Tapos nakailang years contract ka doon?
Primera, 3 years. Tapos, ipadalawa, siyempre, 3 years. Tapos ng contract, uuwi ka ng Pilipinas.
Mm.
Tapos, uli.
Apply na naman?
Doon ulit sa kumpanya na yon. 3 years, 3 years kasi.
So 6 years to contract.
6 years, oo.
To a contract. Pero ano factory ka, ano, Diyos?
Finish contract.
Sa garment, sa
Ano, sa ano? Ano na, yung sa mga Picture tube. Ah, yung screen.
Oh.
Screen ng laptop, mga baka basta screen ng mga computer, ng mga ano.
Oo, oo. Mm, mm. Yun ang ano noon, yun yung malakas noon sa mga cellphone, sa mga laptops.
Oo, yun may cellphone, screen.
Kasi yung tiyahin ko, kapatid ng tatay ko, sa cellphone naman siya. Sa mga case, sa mga
Screen, oo. Screen ng
tampered, parang, mm.
laptop, TV, cellphone, gano'n.
So, paano ang transformation? Kasi from RadTech to this kind of job, <laughs> which is, <laughs> ang layo. Buti sana kung IT ka, <laughs> mas okay pa. So, paano ang transformation mo?
Ay, siyempre.
Paano mo natutunan? May training?
Oo, may training, may ano, siyempre iti-training ka muna sa
Pero ang training nito sa Pilipinas o doon na mismo?
Hindi, doon na rin mismo may magtuturo na kapwa Pilipino rin naman.
Ah, doon na mismo. Ah, may salary na rin habang on training ka.
Oo, oo, nagte-training oo, may dorm kami.
Allowance. Oo. Oo. Paano i-train ang isang Pinay ng isang Pinay?
Pinapa-dorm ng company. Aba'y di ano, <chuckles> no, masaya.
Mahigpit? Ah, masaya.
Kasi siyempre parang nagchichikahan lang kayo habang nakaharap sa makina.
Mm.
Chika-chika, magkatabi kayo. Yan eh, sunod-sunod yan, parang ano, sunod-sunod kayong ano na.
Mm. Kasi sometimes meron tayong kababayan na nag-guest sa channel ko na mas ayaw niyang kasamahin ang mga kalahi.
Masaya, masaya.
Kasi nandun yung inggitan, nandoon yung parang managerial bossing type of person.
Ay, siguro depende sa lugar. Parang ano lang dun, barka-barkada, masaya kasi parang nasa Pilipinas ka rin lang.
Mm. Oo. Mm. Yeah.
Eh, depende siguro sa trabaho.
Yeah.
Kasi ang trabaho dun eh, siyempre pare-parehas kayo ng trabaho, kumpanya, oh.
Mm. Mm.
May dorm kayo, parang ganun ba?
Mm.
Ay, hindi.
Nag 6 years ka, ibig sabihin okay ang pasahod.
Oo, okey ang pasahod. Okey ang dorm.
Mm.
Maganda kasi ang dorm.
Kasama na sa ang accommodation sa ano ninyo.
Oo, sa
I mean, you're not paying for it.
oo, ikakaltas na lang sa yung pagkain.
Ang sa salary.
Yung pagkain mo sa salary mo.
Oo.
Isa-swipe mo lang yung mga ID mo sa cafeteria, gano'n.
Mm, mm. So nandoon na ang allowance so ay inano na.
Oo, nandun na sa kumpanya lahat ang kumpleto kasi sa loob.
Oo. Oo.
May coffee shop,
Sa benefit, okay kayo sa benefit.
may 7-Eleven, kumpleto sa loob.
Yeah. Mm. So, okay sa'yo ang Taiwan. I mean, wala kang bad memories to share to us. Yung okay, okay ang Taiwan sa'yo.
Ay, oo, wala akong ano, masaya, happy, parang nasa Pilipinas lang.
Oo. Pero, oo, parang walang homesickness.
Wala kasi may tour, company tour, oh, masaya.
Kasi, ano to, Monday to Fridays work and then weekends off?
Ano, 6, bale 6-3.
Mm.
6-3 ng 6 day work.
6 days work,
One off.
3 days off.
We have only 7 days. 7 days in a week.
6 days, 6 days work, 3 days off.
Okay.
Kasi 3 shifting. Umaga, hapon, yung panggabi.
Ah, yeah. Yeah.
Magshi-shifting, may magday-day off na ano, ABC yan.
Mm. Oo.
Pag day off ng C, di yung dalawa magpapalitan.
Oo, yung A and B. Oo.
Ayun, gano'n. Kaya 6
So, okay naman. Hindi gaano mabigat. Mabigat din.
Hindi kasi nga, halimbawa, na-assign naman ako sa, yung last ko, na-assign lang ako sa maliliit na, sa ating mga cellphone, screen ng cellphone, titignan mo lang sa makina kung may ano, kung defect, yun lang.
Oo. Defect. Mm, mm, mm.
Hmm.
Ano 'yun, pagka sa work ninyo ay sumablay, kasi hindi naman tayo perfect, charged by salary ninyo or hindi hinahanay ng company?
Wala.
Okay sa
Ay, sasabihan lang kung may mga marami kang ano, marami kang defect.
na defect. Oo. And then what makes you not renew for another term of contract?
Nag-renew ako. Ah, doon ulit pala.
Mm.
Hindi kasi, sa Taiwan kasi no, pag 3 years lang ang ano, contract mo, automatic na uuwi ka.
Contract. O send off.
Kasi may broker kayo.
Oo, send home. Yep.
Uuwi ka ng Pilipinas, ayaw mo sa hindi.
Yep.
Tapos kung gusto mo pa, di another apply ulit.
Mm, mm. Apply ulit. Kaya nga. So naka-twice ka eh, pero for the third time, bakit hindi ka na ulit sumubok?
Ay, nung time na yun, yung name mo dapat 6 years lang.
Ah, hindi na talaga.
Hindi na.
Mm.
Kundi magche-change name ka.
Mm, mm.
Magche-change ka. Ay, ayoko na mag-change main name mo na.
Correct. Mm.
Hintayin mo pa uli kung kailan uli may magsabing pwede ang 9 years sa name mo, sa pangalan mo.
Hmm.
Ganon. Nung time pa namin eh, hanggang ano lang kami, 6 years lang.
Anong year ka nag Taiwan?
Hindi ko na matandaan kung anong 19 ba yun o kung ano bang age.
2000. Anong year ka nakarating dito?
Dito, 2009.
So, doon mga 2000, ganon.
Siguro, parang ganon.
Mm.
2000, basta ganon.
Mm, mm. Okay, let's talk about your Spain journey. Paano ka nakapunta ulit ng Spain?
Ah, kinuha nga ako ng tiya ko. Doon sa kanyang restaurant.
Sa Madrid.
Mm.
Tiyahin mo to because she or is the sister of your father or your mother?
Mother.
Kapatid. May asawang puti.
May asawa, ibang lahi.
Puti.
Oo.
Ah, ibang lahi. Dito.
Hindi dito, ibang lugar din.
Mm. Kaya lang, may business sa Madrid.
Mm.
So, 2009 ka, pinirmahan niya?
O kinuhaan ka ng employer kasi uso pa noon yung ang employer ang pipirma tapos ay restaurant.
Hindi kanila kasi nga may-ari ng
So sila ang titular di kontrato mo.
Mm.
Is it easy na makarating ka kasi aside doon sa may connection ka because you are the pamangkin, compare doon sa normal processing na you are not related to your boss? How is the difference? Para lang sa kaalaman ng lahat.
Mahirap din.
Mas mahirap din. The same requirements.
Oo, naghihirap ka rin sa mga ano, 'di ba parang may interview ba nun? Parang may interview nun, eh.
Oo. Ito nga ang gusto kong itanong para sa kaalaman.
Ikaw ba'y may interview?
Yeah, pero may boss ako. Hindi ako kinuha ni auntie na siya ang pumirma. Of course, may hinanapan ako ni auntie ng boss. So, ikaw kasi ang case mo is very unique.
Ah, wala yatang interview.
Wala kang interview?
Kasi ano, working contract, basta ipapasa ko lang ang papers talaga.
Working contract ito eh. Meron. So, gaano kahirap ang interview doon sa embassy na related ka sa bloodly related ka sa boss mo?
Hindi ko may interview ba? Parang wala naman, eh, parang ipinasa ko lang yata ang requirement.
Para hindi ka sumablay. Working ka ah, may interview ka. Working visa ka, di ba? Hindi ka petition. Pero syempre, once na i-examine nila yung paper mo, kung matoka na sa document mo, magtataka na meron kang kaapelyido.
Parang wala yata ako Ay hindi nga kapelyedo kasi yung ano kumuha yung asawa ng ano ko, ang nasa nakalagay sa ano kontrata.
Ah, sa contract mo, yung, yun na, yun na.
Oo, walang blood related, walang Kaya hindi walang question.
Yun. Yun, yung, So, hindi ano,
At saka dalawa naman kaming nakuha kaya ano hindi, mas nauna yung isa kong bayaw ko.
sabay. Okay. So, ang ano mo, first job mo is sa Madrid.
Oo.
Nag-work ka talaga or pinalabas lang na sa restaurant ka nila magtatrabaho?
Hindi nag-work.
Nag-work ka talaga sa restaurant nila. Ano ang restaurant nila? Ano yun? Ang ino-offer? Mga komida dito or
Ano, mix.
mix?
Comida Lebanese.
Filipino? Ah, Lebanese ang asawa ng ano mo?
Oo. At saka ano, mix nga ng
Pati ng puti na dito, ng Spanish food. Mm. And ilang years ka nagstay sa Madrid as worker
1 year, 1 year and a half.
sa restaurant na yon?
Oo, tapos nagpakasal na ako, umuwi ng Pilipinas, nagtagal ng konti.
Ah, kaya hindi ka na nakabalik doon. Kumuha na sila ng, klaro, hindi na pwede mag-antay sa'yo. Mm. Yung pala ang kwento mo. Pero paano ka napunta ng Bilbao naman?
Ah.
Mm.
Si Lani, kilala mo si Lani na
See? Lani, Lani.
kapatid ni Kuya Richard.
Ni?
Kuya Richard.
So from Madrid,
Ayun, sila. At saka si oo, doon, at saka si Lani, si Rachel.
Rochelle.
Si Rachel Malinay.
Oh, kilala ko.
At saka si Sol.
Kilala ko.
Magkakaklase kami dati sa Cervantes nung time na yon.
TESDA. Sino class mo? Si Rochelle?
Si Rachel, si Sol.
Sinong Sol? Si Marisol, na yung taga Bicol, taga, Eh, yeah, pero taga ano siya sa atin?
Erandio. Oo.
Camarines Sur? Ah, basta Bicol, somewhere.
Siya.
At hindi niyo akalain na magkikita-kita kayo dito.
Oo.